Hi guys, pa relax, relax lang. <laughs> Today is March 8, 2024. Okay, so First day, kakagising. Okay, so, to... yes, and so, dito kami. Oh, papakita ko pa sa inyong ano namin. <laughs> Ang ganda. Ano na siya kasi na <laughs> papakita ko sa yan labas yan makikita mo talaga ang may malit na pool pang bata tapos sa likod yun ay yung beach yung, dagat na yun sa ano ayan guys Ayan. Sila. <laughs> dito. Kami ni ano. Tapos sa kabila, um, mag-ama. Dito kami. Mag-ina. Okay. Tapos ang bathroom dito. Ayan. Toilet.